Hello mga kasari-sari store. So ngayon mga kasari-sari store, um, um, another day, another vlog, 'di ba? So ngayon, uh, naisipan ko ano, mga kasari-sari store, no? Uh, isi-share ko lang yung aking mga ganap dito sa sari-sari store ko. So ayun, uh, isi-share ko lang yung mga ganap dito, no? So alam ko relate din kayo dito. Alam ko sa experience ko, experience nyo rin ito. So, uh, ano, pag-usapan natin yung mga yung mga ano ba natin ba, yung mga ay yung mga bumibili ba dito ba na dito umuutang, ayun, tapos yun na, um, yun na nga yung mga customer mo, uh, dito sila yan, bumibili-bili sa'yo, ayun. Tapos, uutang, ayun. So, pautangin mo naman, di ba? Pagkatapos pautangin, tapos, mangungutang na naman ulit. So, di ba ikaw, ano, um, di ba mag-control ka, di ba? I-control natin yung ating, kasi, ilan na naman yung ano, di ba? Kagaya ko, mal- maliliit lang, uh, small, small store lang ako, di ba? So, ayun, isi-share ko lang, no? Pag hindi mo na sila pautangin, kasi sem- siyempre, para, pa, uh, kagaya ko na, ano, nilalagyan ko na na, mayroon na silang utang, nilalagyan ko na ng close. So, wala nang utang pa. Kasi hindi pa nga sila nakabayad, di ba? So, close na. Ayun, hindi pa nga, hindi pa nga sila nakabayad, utang na naman. So, ngayon, ah, uh, hindi, hindi na ako nagpautang, siyempre. 'Di ba? Kasi na napanood ko kasi si si Mister uh, isang vlogger na si si ano, uh, si Tan, Chiti Tan, sino kaysa pa kaysa pa na ng vlogger nga sa ano, sa about sa about sa about sa about business ba ang, ang content niya. Si ano yan siya, isang inchik ata yon. So nakik na nakita ko yung vlog niya, dapat tayo mga small sari-sari store, uh, dapat control lang yung ating ipautang. Dapat ano lang, uh, uh, maliit lang na halaga, nasa fifty pesos ana lang, ganun. Kasi pag hindi ma hindi sila bumabaya, pag hindi sila makabayad, so okay lang kasi maliit lang yung utang nila. So ngayon ako kasi, umaabot kasi yung ibang customer ko, umaabot kasi ng five hundred, one thousand ang utang dito. Eh ano, nung dumating na talaga sa point na Parang sabi ko, hindi na to tama, hindi na to ano, uh, dapat magpautang ako kunti na lang kasi limitado na lang yung pautang. So, yun na nga, ginagawa ko na yun, ginagawa ko na. So, ayun, may, meron ako isang customer, utang bayad siya, pero nga, hindi naman tutugma sa mas sinasabi niya na magbabayad siya. Eh di, sabi ko, next time na mag-utang siya ulit, uh, meron ng limit. Ayun, kasi napupundo yung kapital ko. Ayun, <clears throat> yun na nga, ginawa ko na yun. Um, utang nila na umutang sila ng bigas, lalo, lalo na yung bigas kasi, yung bigas kasi dapat hindi pa utang, no? So, eh, siyempre naman ako ma, ano, uh, ano pa yung, uh, meron tayong pusong mamon ba na parang maawa tayo na hindi pautang kasi wala silang pagkain, ganun, ganun. So, ayan, pinautang ko siya. So, nasa one hundred plus lang, one twenty, ganun. Um, ngayon, mga kasari store, umutang na, umutang naman ulit. Sabi ko, hindi na, sabi ng kapatid ko, kasi kapatid ko dito, nandito sa, sa tindahan kasi ako nandun ako sa kabilang bahay ko. Sabi ko, wag na mo pautangin kasi naka-close na yun. Ayun. Ayun na nga, alam ko relate kayo dito. So, yun na, hindi na ako nagpautang mga kasari store, no? So, ayun na, masakit lang dito, no? Uh, makikita mo na, porkit hindi ka na nagpautang, bumibili sila sa kabila na, yung, doon na sila sa ibang tindahan bumibili, tapos yung utang nila hindi na nabayaran. Kasi, yun na nga ang ugali ng mga customer natin, no, na pag once na hindi mo na sila pautangin, pag, kailangan limited lang, ano, uh, parang mag-iga, mag-iba ng ano nila. Hindi na si, ayaw nilang bum, ayaw na nilang bumibili dito, doon na sila sa kabila bibili, na hindi naman sila makautang sa kabila, ganun, di ba? Ako, masakit, mas masakit para sa akin, no. Parang napaka ano, napaka unfair na sa walang wala kayo, dito kayo sa akin umuutang. Pero nung meron na akong limit, limitado na yung pautang ko, parang yung nag-iba ng ihip ng ano nila. So, kung masakit man sa kanila na limitado na ang pautang ko, mas masakit din sa akin. Kasi, what if kung hindi sila makabayad? What if kung biglang umalis sila, wala na dito? 'Di ba? So, kawawa tayo mga small negosyante, 'di ba? So, so ngayon ginagawa ko na talagang limitado. Ayun, yung iba naman may mga utang-utang dito. Makikita ko doon na sa kabila bumibili. Ayun. So, ayun, meron naman akong ano, kapitbahay na uutang sa akin ng cash. Sabi, sabi ko, hindi naman ako nagpapautang, wala akong ano. Sabi ko, bakit ganon?
'Di ba doon sila bumibili sa sa mga ibang tindahan bumibili, tapos dito sa akin mangungutang. Parang napaka-unfair, parang masakit dito, no? So, yun na nga mga kasari-sari store, yung ating yung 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 experience ko lang, no, na masakit lang, masakit isipin, masakit tingnan na masakit tingnan sa mata, masakit sa mata, 'di ba, na yung yung doon sila bumibili sa kabila tapos uutang dito sa iyo. Tapos yun na nga ang dahilan na meron na akong limit na limitado na yung utang nila. So, siyempre hindi na ako magpautang ulit. So, ayaw na nilang bumili. So, okay lang sa akin, wala naman akong problema. Pero at the, dumating talaga yon sa point babalik, babalik. Hindi na ako magpapaano talaga. Sabi ko, okay lang naman, hindi naman to maano, 'di ba? Eh, ako na lang gagamit, gagastuhin ko na lang dito sa pangangailangan ko sa bahay, 'di ba? Mga ganun. So, yun na ang ano ko, no, ang isi-share ko lang na experience ko talaga na napakahirap pala na meron kang negosyo ganito. Kasi ano, kailangan yung patience mo, kailangan mahaba. Pero kung pautangin mo sila ng pautangin, paano ka na, paano mo na mai-rolling yung yung ano mo, yung yung tindahan mo, 'di ba? So, kailangan talaga bigyan natin ng limitado, limitado lang talaga. So, yun na nga, sabi ko, okay lang kung kahit may utang kayo dito, kahit may utang sila dito. Sabi ko, okay lang, at least hindi na kayo mangutang sa akin. Sabi ko, hindi naman talaga, hindi naman na, ano, meron namang mga bagong uh, tayo customer, di ba? So, yun lang yung aking isi-share mga kasari-sari store, no? Na talagang masakit talaga sa damdamin, no, na makita natin yung ano na, parang sabi ko, bakit ganun, di ba? Na hindi naman ako naniningil. So, yun, nag, ang, ang problema, ang, yun ang ano kasi sa kanila, parang, ano, yung, parang nagalit sila na meron silang hinan, meron din silang hinanakit na hindi na sila pinautang ganun. So, hindi, ako limitado naman talaga. So, yun na nga yung mga, ano, meron din akong ginagawa na, uh, sabi ko ng mga customer ko na bumibili sila dito sa akin, sabi ko, ah, pag dito kayo bumabalik-balik sa akin, bumibili ng bigas, ganun, ganun. So, pagdating ng December, meron akong ipamimigay na mga regalo. Kasi ginawa ko na yun dati sa mga pangbata lang yun, yun yung last, ano, last December. Nag-start kasi ako ng tindahan October. So, mga bata kasi, ma, ma, malakas kasi ang binta ko sa mga, yung mga junk food sa pangbata ba. So, bawat bata, yung mga ano, ina, tinitingnan ko lang sila kung sino sila. Ayun, nung pagdating ng December, meron akong ano, regalo sa kanila. Yung mga pagkain lang na mga nilagay ko lang sa plastic cellophane, tapos mga ano, mga klase, iba-ibang pag iba-ibang mga pagkain na nilagay ko. So happy yung mga bata. So yun ang mga bata dito, yun, bumabalik-balik dito na nagbili kasi nga sabi ko December na naman, meron naman tayong uh, meron naman tayong gift, ganon. So sa mga nanay naman, sinasabi ko sa mga nanay na pag bumabalik-balik kayong bumili dito, may mga gift din ako na ibibigay sa inyo sa December. So yun lang mga kasari store no, na isi-share ko lang na alam ko na relate din kayo sa akin. So masakit, di ba?
Mhm.
So, pero hayaan na natin yun. So, yun lang yung ating storytelling mga kasari-sari store. Thank you for watching.
Karton.
God bless us all.
Karton na sa gawas.